C, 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 right, quick, we home, and C.
So, ayan guys. Tamang hila-hilata lang muna si Laundry Queen.
Ha, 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 officer.
Actually, ano, tapos na kaming maglaba, maglinis ng bahay. Kasi kat-, katuwang ko yung aking anak. Ako yung nag-umpisa.
I ring, yum, yum, I you all.
Siya yung nagtapos. Kasi kahapon guys, talaga ang ano, laba day namin sa mga puti is Saturday. Pero dahil gumala kaming mag-ina,
C, C, hug, P, peace, peace, L, peace, uh, peace, peace, and peace, yes, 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 um, eh, b, b,
napasama kami sa ano, sa birthday nga ng tita namin. So ayan, na-pending yung aming labahan kaya kanina lang kami nakapaglaba. Pero dahil ngayon, tapos na. So ayan, tamang relax lang muna si Laundry Queen, higa-higa. Kasi ano, tawag nito, ang sakit ng likod ko pag uwi namin. Okay lang sana yung biyahe eh. Madali lang naman kasi nung pag uwi namin, hinatid naman kami hanggang Daang Hari.
um,
Tapos, ang ano ko lang kasi dahil natulog yung aking anak, so kailangan ko siyang kargahin.
yum, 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 and wow.
Eh, medyo mabigat na kaya ayan, napagod at saka masakit yung likod ko. Ay naku, nahirapan ako matulog kagabi. Siguro mga, siguro mga eleven na ako nakatulog kasi ang sakit ng lalamunan ko. Naparami kasi yung inom ko ng ano, ng wine, tapos ang daming nilalagyan ko ng yelo. Napasarap, nakarami din ako kaya kahapon. Na-, natatawa ako kila mama kasi baka daw ano, baka daw lasing na ako kasi talagang yung mukha ko guys.
Mommy!
Yes, wow, so you're so beautiful baby.
Mommy!
Ano, nung kagabi, kagahapon guys, naka siguro mga naka twice na ano pa nga lang ako, twice na, na ano pa lang ako na wine.
Apat yan. Yung sabi.
Namumula na talaga yung mukha ko. Eh, naka four glass lang naman ako ng wine. Tapos talagang sabi nila, uy, baka lasing ka na. Kasi ako pag nakakainom ako guys, kahit, kahit medyo konti pa lang, talaga yung mukha ko, alam niyo yung pulang-pula na talaga, hindi na, lalo na pag tumatawa. <laughs> Sabi nila, uy, dahan-dahan ka kasi may anak ka pa naman. Ganyan, ganyan. Pero ano naman, kinontrol ko din talaga yung sarili ko kasi medyo matagal na rin akong hindi nakaka, nakakapag-wine. Kaya naman, ano lang, nakisama lang din kasi masaya naman talaga guys kapag yung nakikisa, yung kumbaga nakikibanding ka. Alam niyo yung tipong pagkag, pag nag-e-enjoy kayo, sige enjoy ka lang din, hindi kayong ano ba, alam niyo yung tipong killjoy. So yun. Alam niyo naman ako guys, pagdating sa mga ganyang bagay, go ako sa mga, mga ganyan. Pagsayawan, sige sayawan, kahit nga minsan eh, hindi maganda yung boses ko, pag pinapakanta ako, napapakanta na rin, basta alam ko lang yung lyrics.
Mami, oh. Mami, dito ko sa ako.
<laughs> Ganyan ako makisa.
Yung dito ko sa akin.
Oh, come here. Come here.
Dito ko sa akin.
Oh, gusto niya daw pakita siya. So, ayan guys, ang aking baby. Ala, bakit may brief ka?
<laughs> Bakit ginawa mo ng damit yung brief ni Daddy na luma? So, yan guys. Ang aking bebe loves.
Mami, tita ko.
Mm, kita daw siya.
Hi.
Hello. Oh, enough na.
Coco.
Mami na muna.
Tita Coco.
Ah, si Coco.
Coco.
Hello, Coco. Yan.
Hi. Hi daw.
Ah, so, yun nga guys.
Hi, Dai.
Pag nagba-vlog-vlog, nagvi-video-video ako guys, alam nyo, yung anak ko, gustong-gusto niya nakikisali.
Mommy, hi daw. Mommy, hi.
Tapos minsan nagvi-video-video yan siya, sabi niya.
Hi, Mommy, hi. Iba.
Okay, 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 yan na.
Hi.
Hello. Oh, enough na ha?
Ah.
Mami naman. Tapos sasabihin niya yan, guys, masasabi-sabihin niya rin niya na, hello guys, kain tayo guys, sarap guys. <laughs> Kasi lagi niya naririnig sa akin.
Mama Coco.
So, yun lang na muna yung ating chikahan for today's video guys. Ating update, update. Na kung sakaling um, namimiss niyo yung aking mga videos na ano naman.
Ah. Hi.
Ay, nakita mo na yung ano. Ayan, itabi mo yan. Ito, oh, andito yung ano, pera, oh. So, yun lang muna guys ha. Bye!
Nakita ko na siya mo.
Mwah!
Mo.